Magandang umaga sa ating lahat, Mahal Chance. Panibagong araw at isa na namang productive na araw sa ating lahat. Same routine pa rin, farm, trabaho, at farm ulit. Pero every Saturday and Sunday, may isa akong pinagkakabalahan. Do you want to know it? Just enjoy watching up to the end of this video.
Kahit na marami kamalasan ang abuti, kunin ang mobile phone. Makinig ka lang ng music and shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Let's go!
Dahil Chinese New Year ngayon, sinamahan ko magpagupit si Tito Mark. At after niya magpagupit, nagtambay kami sa plaza at nagmerienda kami. Happy Chinese New Year, Mahal Chance!
And guys, nandito ako ngayon sa church namin and ito yung ginagawa natin every Saturday and Sunday. So pag Saturday kasi, pa-practice kami and anything, no? Tapos Sunday service. Alright, so I'm with them. Ah, di ba? <laughs> Ayan, so ang ganda dito guys. Sa, nag-church pala kami dito sa Mansalay. Di ba? <laughs> Ayan, so ang ganda ng view guys. Di ko lang alam kung talagang nakikita nyo ng clear, but I hope so. So update ko kayo ulit mamaya-maya guys. Let's go. Ano na, chef? Hmm? Sit. Good boy. Good boy. Good boy. So guys, tapos na yung aming practice at nasa bahay na kami ngayon. Binigyan pala kami ng kamote ni Pastora. Ayan o. Diba? Thank you sa kamote. Ayan, lalaki. Ayan. Ah, diba? Ah, diba? Masarap to pag na, naluto. Kasi matamis. So, ayun guys. Uh, <clears throat> i-start na natin yung vlog natin bukas dahil oras na. Ayan. So, update ko kayo bukas. Uh, pupunta tayo ng maaga sa farm. Siyempre, papakainin natin tapos lilinisan ko yung kulungan nila dahil medyo dumadami na yung mga dumi ng baboy. Tapos, piprepare ko na rin yung ano, yung paglipat ko sa mga biik. Ano. Tapos, ayun, after na punta tayo sa church, update ko rin kayo. Then, sa after naman ng church, pagkahapon naman, babalik tayo ulit sa farm para magpakain ulit ng mga biik at saka mga inahin natin. So guys, see you tomorrow. Good night.
Hi guys, good morning. Ayan, so dito ako ngayon sa farm. Kaya kakatapos ko lang pinakain itong mga alaga nating baboy. Pagkatapos, ah, ayun, ah, inano ko na, ah, i-ready ko na yung ano, yung pag ano, pag, ah, lipat ng kulungan ng mga biik. Kasi malalakas na talaga silang kumain. Pati sa pagkain ng inahin is nakikiagaw na sila. Alright, so kita nyo naman guys, ah, yung mga inahin natin medyo pumapayat na kasi nga ang lalakas na nilang, ah, sumuso sa inahin nila. So ipiprepare pa natin yung mga katawan ng inahin natin, no, para maging okay sila sa next na pag ano nila, pagbubuntis. So i-condition natin ulit yung katawan nila, ano, para mas maganda yung kanilang katawan bago sila magbuntis ulit. Ang lalaki na ng mga biik eh, oh. Di ba? So ano yan, ah, next week, Sunday ngayon, maaring by Tuesday or Wednesday, i-transfer ko na sila doon sa kabila, uh, doon sa malaking, ah, kahon na yon. Alright? So guys, i-update ko kayo mamaya-maya ulit. Let's go! It's a new day! Yeah. <laughs> Wala kung saan mapupunta itong vlog na to kasi I don't know, vlog-vlogan lang talaga to. Alright guys, so pasyal tayo sa bahay nila nanay. So mag-room tour tayo, <laughs> room tour bigla. Alright, so let's go. So ngayon, yan, nagpe-prepare sila nanay, tsaka sila pastora ng aming ulamin. Anong ulam po yan?
Isda.
Isda na may sabaw yata ito.
May sabaw.
Ayan. Uh, I would like to introduce to you, no guys, si Pastor, Pastor Ian, and si Ate Donna. Ayan, tapos si Nanay, at si Pastora. Ayan. Pregnant po siya. Ayan. Kaya wag natin siyang i-stressin, ha? Ayan. So guys, <laughs> ay, God. So ayun guys, uh, we're preparing then update-update tayo maya-maya. Let's go. Alright guys, so native na native talaga ang dating dito, ano. So kita nyo to guys, itong pinaglulutuan. Ayan. Gawa ito guys sa lupa, no? Lupa ng ano na galing, lupa na yan galing sa mga bundok yan guys. So ang galing, napaka artistic, talagang native na native ang dating talaga ng lutuan talaga nila dito. Papakita ko sa inyo yung ano, yung mga detail ng lupa na to guys. So, so makikita niyo no, talagang napaka ano talaga niya. Talagang native na native oh. Kita niyo yung detail ng ano ng pagkakagawa ng lutuan na ito. Parang ano lang siya guys, hinulma lang siya sa kamay. Tapos gawa sa lupa. Diba? Kita niyo ba? Yung detalyado niya, ayan.
So, ang galing. Diba? Di mo akalain na kaya pala. Diba? As in yan. Lahat yan. Gawa sa kamay lang yan guys. Sinulma sa kamay. So, ito yung lupa ng ano guys. Galing sa bundok. Kaya pansin nyo kulay brown, yung parang clay. Yan yun. Yo, what's up everyone? Nandito na ako ngayon sa farm at kasama ko si Ate Zoe. Ayan, so ngayon papakainin natin yung mga alaga nating baboy. And at the same time, syempre, papakita ko sa inyo yung update sa mga alaga nating biik. Let's go!
Sanay na sila. Yung mga biik! Kuhanin ko na yung food nila.
So ayun guys, uh, natapos ko na pakainin yung mga alaga nating baboy tsaka mga biik. So ready to walay na talaga itong mga alaga nating biik guys. Pasensya na pala ano dahil hindi gaano dinig yung boses ko kanina dahil hindi ko pala masyado nailagay ng maayos or naiset yung ating wireless mic. Ano. And then bukas ng umaga guys, maaga-maaga ako pupunta rito. Lilinisan ko din yung ano nila, itong kulungan na tatanggalin ko yung mga dumi kasi medyo madami na ulit. No? So gaya nga sabi ko sa inyo guys, ngayon kasi may mga bake guys, hindi ko talaga ga, uh, binabasa yung ano yung flooring nila. Ano dahil lalo pa pag maaga. Kung nandito ako ng mga ten ng umaga, ten A M, eh kaso wala eh, kaya hindi ko rin na maano, malinisan din talaga. So, although okay lang naman yun guys, then next week na rin yung maging unang ligo ng mga inahin natin. As in talaga. Hindi ko sila pinaliguan after nilang manganak, no, hanggang ngayon. Pagkatapos guys, um, i-condition natin ulit yung mga katawan ng mga alaga nating baboy kasi medyo namayat sila dahil gawa nga ng malakas ng dumede, no, yung mga anak ng mga alaga nating baboy. Kaya namayat sila. So, normal yun guys sa mga inahin. Tingnan nyo, lalaki ng mga biik nila guys, oh. Diba? Tingnan nyo, oh. Ang lalaki na nila. Alright. Mm-hmm. Mo, nakikipag-agawan din sila sa pagkain ng inahin nila guys. Ano, tapos dito rin kay Sarah, malalaki rin dun to eh. Ayun oh, lalaki oh. Mm, diba? Same as well here, dito kay City, mga anak niya, lalaki na rin. Oh. Diba?
Iyan lang.
Mm-hmm. Ah, diba? Oo nga. Ayan, ang lalaki na nila guys. Oh, kaya ready to walay na talaga itong mga to. And sa mga Mahaltians natin, no, na na gustong bumili ng biik, ano, yan, don't forget to, ano, to, or don't hesitate to message me here, no, sa Mahalta Farming Vlog page, no, or sa YouTube, ayan. So, so sa mga, ano, mga nakasubscribe sa atin sa YouTube, para ma-reach out nyo ako, paki-follow din po yung Mahalta Farming Vlogs natin sa F B page. Ano, para mas mabilis nyo akong nare-reach out. So, ayun, ibinebenta natin itong mga biik natin ng three thousand. Especially sa mga nandito sa uh, Oriental Mindoro lang guys. Ang location namin is Roxas. Ayan, though wala na kayong poproblemahin sa mga biik natin dahil complete ano yan, uh, bakuna, turok, lahat. Nakakapon na rin yung mga yan guys. Ano? So, ayun din, uh, meron lang ako ditong itatabi. Mamarkahan ko rin na gagawin kong inahin din. So, magtitira kasi ako dito ng, ano, ng tatlo. Dahil yung ang isa ay, ayun, dalawa gagawin nating pangkatay sa aking nalalapit na kasal. Ayun. And I think guys, hanggang dito na itong vlog na to. And sa mga bagong di pa nakakapag-subscribe, please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa channel natin. And guys, pakisupport din po or paki-follow yung ating F B page, yung Mahalta Farming Vlog. So guys, see you on my next vlog and thank you so much sa lahat ng mga sumusubaybay at sumusuporta sa Mahalta Farming Vlog. So guys, see you on my next vlog. Bye!